Marami pong blessings na dumadating.
Um, hindi lang naman sa dahil sa akin eh. Siyempre una lahat, una sa lahat sa Diyos, pangalawa, kala Kalingap Rab, sa mga supporters na tinangkilik ang ating samahan. Kaya magpasalamat tayo sa kanila at dahil sa kanila, dahil nagustuhan nila yung samahan natin, hindi lang sa ano, dahil rin yan siguro sa kabaitan mo at maraming nagmamahal sa'yo. Um, pati nga ako eh, gusto ko. Nagkagusto. Nagustuhan ko lang. Nagustuhan ko. Actually, di ko rin naman inaasahan na.